So, malungkot na istorya. Uh, malis na po tayo. Signing off na po tayo doon.
Kuya Mike.
Hi!
Hello. There's a giant cockroach.
There's a what?
Giant cockroach.
So, yun guys. Punta kami, lilipat na kami po ng tindahan. Open na ba siya? Ayun. Oy, open na ba ito pag nakaganto? So, yun guys. Alis na kami na dito sa tindahan. So, samahan nyo kami maghakot ng gamit. Super kalat! Super kalat! Super kalat po niya. So, yun guys. Para ako nagmumukbang. Nalagnat pa ako. Tapos tignan nyo guys. Yan. Yan mga kalat na yan. Sa tindahan po yan. Lahat po na nakakarton.
Che, chat mo daw si Lilian.
Ayan. Oh. Huwag mo pansinin yun. Daming kalat guys. Kasi mga kasama ko ba't nawala?
Wala na. Iniwan na tayo.
Iniwan ako dito mag-vlog. Ang galing. Ang dami namin gamit, guys. Nakakaiyak. Ito ko yung nilalagnat na. Yung yung kalat ng tindahan, tapos yung mga grocery ng tindahan, mga nakakarton. Oh my God, super dami. Ayan, mga ganyan, yung mga nakaganyan. Yan. Puro laman po yan. So, ayan po. Ayan. Tol, ano yan, tol? Cellphone. Hello. Yeah. Oh my God, super init. Naghahakot po sila ng gamit.
Paalam lamang po. Uy! Ito pa akin na ito.
Come here! Come here! Dito lang ikaw.
Bye! So, malungkot na istorya. Uh, umalis na po tayo. Signing off na po tayo doon. Ngayon po, um, ito na po yung kaguluhan dito. Pakita mo yung mga gamit natin. Teka, interviewin natin to. Ito, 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 interview natin. Isa to sa mga ano. Ito yung may-ari. Ito yung may-ari. Boss, uh, pwede ba kayo ma-interview? Ano po masasabi nyo sa nangyayari ngayon?
Ah, tuloy-tuloy lang ang laban. Feel free. Bili na kayo sa bagong pwesto.
I-
Ano ba gusto mong sabihin?
eh, hindi, ma- dapat malungkot ka. <laughs> Malungkot ka.
Hindi ganun.
Hindi ba ganun?
Masaya ako kasi hindi na kami stress.
Hindi, then, yung una muna, malungkot ka kasi signing off eh, di ba? So, kamusta, anong nararamdaman mo umali?
Siyempre, malungkot.
Bakit ka malungkot?
Kasi nga, um, sinara na namin yung tindahan. Napalayas kami doon. Palayas! Oh no! Hindi, hindi naman kami napalayas doon. Choice namin yun na umalis. Ilaw please, ayan.
Ah, sana, sana po maayos yung tindahan natin dito. Ay, tindahan nyo pala. Kasi, ano eh, wala na akong pagbibilan ng sisig eh.
Meme,
Wala na ako tatakbuhan. Kahit lagi na ako dito, pawis.
mas masarap ba yung sisig?
Masarap. Masarap na sisig.
Mas masarap pa sa jowa mo?
Wala, <laughs> wala wa, wala wa sagot dun eh.
<laughs> Sa amin po talaga, eh, pinilit po namin i-survive. Masama sa loob namin na alisin yon, pero para sa ikatatahimik ng bawat Pilipino, ng mamamayan, ay kailangan po naming isuko. So maraming maraming salamat. Hindi mo ba kami tatanungin ba't kami nagsasigning?
Bakit daw po?
Kasi <laughs> ayoko na.
Sisig, gayop na yun.
Sorry, sorry yung eyes ko. Dahil yung manager po namin doon nagagalit lagi araw-araw. Um, ayaw na po na, ayaw naman po namin ma-stress yung manager namin doon. Tapos yung mga tao po kasi namin doon, eh, lagi po nai-stress kay manager. So para hindi po ma-stress si manager, eh kami na pong kusang loob na umalis. So naway mawala yung stress niya.
Masakit man pong isipin at sabihin na kami po ay umalis na po doon. Sa mga nag, sa mga tumatangkilik po ng sisig at sa ating mini mart na bumibili po patuloy-tuloy na bumibili noon, eh kami po ay ayaw na po namin ng stress. Apo, ayaw na po namin ng stress. Kaya po kami po ay nag-signing off na. Dahil stress po yung aming mga tao doon. Bakit? Kasi lagi nga, lagi nga pong inaaway at lagi nga pong pinagmumura doon. So, kaysa po eh, ma-stress yung mga tao. Siyempre, pag na-stress yung tao, hindi maka, makapagbenta ng maayos, di ba? So, kaya siguro ganun din. Um, kaya kailangan na namin umalis. So, nakapagpaalam naman kami ng maayos sa may-ari mismo. Pero we have to let go. Ayaw naman kami paalisin, pero kailangan eh, para mawala na rin yung stress. Sa ano, sa si KAMANGGA. I'm sorry, KAMANGGA. Kasiko, Kababa.
Iiyak yun. Tignan mo, pag nanonood yun.
Mahal ka namin. Pagkakailangan mo kami, wala lang, wala lang. <laughs>
Gago!
Nandito naman kami, hindi naman kami mawawala. Alam mo na ang bahay namin. Tangay, no? Nag-vlog, nag-vlog dito eh. So, pagka kailangan mo ng ano, kailangan mo ng kasagana, dito kami. Pagka kailangan mo ng ano, kapami, uh, pag kailangan mo M G Pami, ang cameraman ko si KAMANGGA, tatawagin ka namin. Without pay. <laughs> Without pay.
Si KAMANGGA po ang dahilan kung bakit po kami nilalas-malas. Kasi po, nagpasok po siya ng babae. Oh, ikaw na.
So, KAMANGGA, I salute you. Signing off. So, maraming maraming salamat mga kapami. Sa susunod uling ano,
Isa, baliktad mo ang nagagawa mo.
sa susunod uling hak, yugto ng buhay. Walang sukuan. Laban lang ng laban. Go girls!